For today's ganap nga ay nakalabas na naman nga ang mga aklo dahil nga tatlong araw nga umuhalos umulan dito dahil sa bagyong Kristine. Naman for today's video ay nandito tayo ngayon sa Balanga City, Bataan, dito sa one six seven Shoppers Mart. Bibili nga sana kami ng pulbos kaya lang wala, kaya naman bumaba na lang kami dito sa may Pure Gold.
Yes.
Opo, pulbos nga lang po ang bibilin namin kasi nga ay nalimutan ko na naman magdala ng powder kasi nga pang retouch-retouch natin kapag umaaura. Ito na nga, natanong na nga na Ate Valerie, kaya naman sabi ko ay mamili siya ng dalawang tender care para naman care na care.
Ah. R.
Magbabayad na nga kami dito sa cashier at sabi nga nila ate ay hi daw sila sa vlog ko. Hindi naman talaga yan ang ganap namin for today's video.
O.
Inaantay nga lang namin sila akla dito sa may kanto ng Talisay dahil nga pupunta kami ng perya doon sa Memorial Park. Eh sabi ko eh malos medyo matatagal lang kami na pag-antay, kaya naman sabi ko eh kumain na muna kami dito sa may Espada Grill.
Park.
Habang kumakain nga kami at maya-maya ay dumating na nga sila akla, kaya naman sabi ko ay kumain na muna kami bago kami rumampa.
L. A.
Pupunta namin dito sa Balanga Memorial Park dahil nga dito sa loob ng sementeryo ay meron nga peryahan at meron mga rides.
Yes.
Yes, ito nga po yung nasa balita na nakita nyo na peryahan dito sa loob ng Memorial Park dito sa Balanga City, Bataan. Tuwing mag November one nga halos meron talaga dito taon-taon. Kaya nga lang ngayon medyo na iba kasi nga ay meron daw entrance na na twenty pesos bago ka makapasok dun sa loob. Choice naman kami dahil gusto namin makapasok, ay bibili na nga kami ng ticket ng nadulas pa nga ako.
Ob.
After mo nga mamili ng ticket, ay ibibigay mo nga dito sa may entrance pagkatapos tatatakan ka sa may kamay para katunayan na meron kang ticket. Meron nga rin dito sa loob yung mga nakaugalian natin mga taya-tayaan. Kaya nga lang hindi pera ang premyo kundi mga pagkain at mga laruan. Yun naman dito sa atin ay talagang mahigpit na pinagbabawal ang mga sugal.
An.
Kaya naman ganun lang yung mga premyo. Masaya nga sana maglibot dito kundi nga lang talagang napakaputik dahil ilang araw nga nag-uulan. Kaya naman napaka-hassle mag-iikot-ikot. Sobrang putik. Kaya naman napasayaw na lang sa Ate Bal.
Siyempre.
Siyempre mawawala ba rito yung main attraction dito sa peryahan? Yung iba't ibang mga rides na talaga naman, naku, napakabongga. eighty pesos nga lang to one hundred pesos yung mga entrance dito. Lalo na itong Vikings na naku, napagkataas-taas.
O.
Kaya naman sila akla na lang sumakay at hindi na ako dahil ayoko na, nadala na ako dito na nasakay nga ako. After nga namin doon, eh dito naman kami nagpunta sa Horror Train, one hundred pesos nga yung adult at yung bata. Eto na nga, sumakay na kami. Mabuti na nga lang at may harang, kundi ay masusuntok ko yung aswang.
Ang.
Alala ko pa nga, no, huling sakay ko rito, eh halos bata pa nga ako na talaga naman takot na takot ako. Eh ngayon eh parang hindi naman nakakatakot, nakakatawa pa nga sila. Magugulat ka lang talaga sa kanila pero hindi ka nga matatakot, matatawa ka pa nga. Kaya naman talaga nagsisigawan na lang yung makasabay namin dito. Sa apat na beses nga lang umikot pagkatapos ay tapos na.
O.
Kaya naman sabi ko eh hindi dapat one hundred pesos ang entrance dito, dapat twenty pesos lang. Naman bago matapos ang pag-iikot eh sabi ko nga eh dito muna kami sumakay sa carousel dahil dito ay mula bata ako talagang first time ko lang makakasakay ngayon.
Lang.
Pero man sa carousel eh eighty pesos lang.
On.
Naaalala ko nga nung bata ako parang twenty o fifteen nga lang ang bayad dito. Ngayon ay eighty pesos na.
Na.
Pambata lang naman talaga to pero talaga na-enjoy ko na uso at talagang bumabalik yung aking pagkabata. Kaya naman talagang super love it. Kaya kayo kung gusto nyo pumasyal dito, alam ko parang open sila dito hanggang eleven p m Dito lang yan sa may Memorial Park dito sa Balanga City, Bataan.
Kaya.
After nga yan ay dumiretso na nga kami pa uwi at nag-antayan na nga kami dahil nga baka mamaya ay abutan kami ng ulan. Thank you sa pagsama. Yun lang muna for today's video. Bye!